Noong nakaraang linggo, kinilig ang publiko sa rebelasyon ni Janine tungkol sa kanyang relasyon kay Jericho. Sa isang panayam, sinabi niyang totoo ang isiniwalat ni Jericho na sila ay magkasintahan na. Sinabi niyang ilang buwan na rin ang kanilang relasyon, ngunit pinili nilang maging pribado ito sa simula. Ayon kay Janine, naging espesyal ang bawat sandaling magkasama sila. Dagdag pa niya, si Jericho ang nagbibigay ng inspirasyon sa kanya araw-araw. Hindi maitatanggi ang saya sa kanyang mukha habang isinasalaysay ang kanilang kwento. Aminado si Janine na dumaan sila sa ilang pagsubok bago opisyal na naging sila. Gayunpaman, mas pinatatag daw nito ang kanilang samahan. Ani pa ni Janine, si Jericho ay hindi lamang mabuting kasintahan, kundi kaibigan din. Isa raw si Jericho sa mga taong laging nandyan para sa kanya sa tuwing siya'y nalulungkot. Sa kabila ng kanilang abalang schedule, sinisigurado nilang may oras pa rin sila para sa isa't isa. Sa pagtatapos ng panayam, sinabi ni Janine na handa na silang ipakita ang kanilang pagmamahalan sa publiko. Hinangaan siya ng marami sa kanyang katapatan at tapang na ipahayag ang nararamdaman. Ayon sa kanya, ang pagmamahal nila ni Jericho ay isang biyaya na nais nilang alagaan. Wala siyang ibang hiling kundi ang mas tumatag pa ang kanilang relasyon. Tunay ngang nakakakilig ang kwento nila na puno ng pagmamahalan at inspirasyon.